Hello. Dito ako sa labas. Naglalakad. Exercise. Isang labas ko pa lang ngayon. Bumababa naman ako sa hagdan. Kaya lang iba yung walking. Para naman akong ano, pag lumakad ako ng lumakad sa rooftop, nakakatamad kaya. Kaya ang lakad ko, yung ako'y, halimbawa, nagtapon ako ng basura, tapos pupunta ako sa tindahan. Kasi ayan, my God, nakakahingal eh. Mataba na kasi. May sasakyan. Dito na ako sa bahay. Bumili ko ng ano, lalagyan ng pagkain. Yung disposable. Ay. Ay. Yung may-ari ng tinitirhan ko. Oh my God. Yan, akyat ako sa hagdan. Stop over. Kainit. Mahirap magkwento pag ano. Oh my God. Rooftop kasi. Oh, stop over uli. Ayun pa, akyatin ko. Yun ang pinto namin. May kasama ko. Andito yung kaibigan ko. Oh my God. Ang init. Nakaligo ka na?
Ito na ako sa bahay. Bye-bye. My God. Nagliligpit ako. Hindi pa ako tapos. Bumili lang ako ng lalagyan ng ano, pagkain. Kasi mahirap. At sige na, bye-bye.